Sa kanlurang bahagi ng Maynila Bay, may isang islang tahimik ngunit puno ng kasaysayan, ang Corregidor Island, o mas kilala noon bilang The Rock. Sa unang tingin, isa lamang itong maganda at luntiang pulo. Ngunit sa likod ng mga guho at lumang kuta nito, nakatago ang mga kwento ng dugo, takot, at mga kaluluwang hindi pa nakakaalis sa kanilang huling labanan. Araw iyon ng Hunyo 2022, nang magpasya ang tatlong magkaibigan, sina Marco, Eli at Jun, na mag-camping sa Corregidor. Layunin lang sana nilang mag-vlog tungkol sa mga historical ruins, pero ang hindi nila alam, may mga parte ng isla na hindi pinapayuhang puntahan kapag lumubog na ang araw. Habang naglilibot sila, napansin ni Marco ang kakaibang lamig na dumampi sa kanyang batok, kahit tirik ang araw. "Pre, naramdaman niyo yon?" tanong niya. Ngunit natawa lang sina Eli at Jun. "Hangin lang yan, baka galing sa dagat," sagot ni Eli. Pagdating nila sa Malinta Tunnel, isang lugar na ginamit bilang hospital at bunker noong World War II, biglang nag-iba ang pakiramdam ng tatlo. Tahimik, walang ingay. Kahit ang mga ibon tila umiwas sa paligid. Pagpasok nila sa loob, agad nilang naramdaman ang bigat ng hangin. Parang may libo-libong matang nakamasid sa kanila. Habang nagvi-video, biglang napansin ni Jun sa kamera ang isang aninong nakatayo sa likod nila. Malabo pero malinaw na hugis ng tao. Paglingon niya, wala naman doon. "Pare, nakita mo rin ba yon?" Nanginginig niyang tanong. Ngunit bago pa siya masagot, biglang narinig nila ang mahina ngunit malinaw na pag-ungol ng isang lalaki, tila nasasaktan. Dumagundong ang tunog ng hangin sa tunnel, kasunod ang malamig na boses na pabulong na nagsabi, "Hindi pa tapos ang digmaan." Nagtinginan silang tatlo, nanginginig, habang dahan-dahan silang umatras papalabas ng tunnel. Ngunit paglabas nila, napansin nilang iba na ang itsura ng paligid. Ang araw ay tila palubog na kahit 2:00 pa lang ng hapon, at ang daan pabalik sa kanilang tent, nawala. Sa gitna ng katahimikan ng isla, nagsimula na ang gabi bago pa man lumubog ang araw. At doon, nagsimula ang kababalaghan sa Corregidor Island. Pagkalabas nila Marco, Eli at June mula sa Malinta Tunnel, napansin nilang kakaiba na ang paligid. Ang dating maliwanag na araw ay tila nilamon ng makapal na ulap, tahimik, walang hangin, walang alon. Kahit ang mga dahon ng puno, parang nakahinto sa ere. "Pre, parang hindi na to yung dinaanan natin kanina," bulong ni June habang umiikot ang flashlight niya sa paligid. Ang mga guho ng lumang barracks na dapat ay nasa kanan nila, ngayon ay nasa kaliwa. At sa gitna ng dilim, nakita nila ang isang grupo ng mga lalaki sa lumang uniporme ng sundalong Amerikano. Akala nila reenactors lang o mga turista rin, ngunit nang lapitan nila, napansin ni Marco na hindi humihinga ang mga ito.
Tahimik lang, nakatayo, at nakatingin sa malayo. At nang sinubukan niyang tawagin, isa sa mga ito ang dahan-dahang lumingon, maputla, may duguang sugat sa ulo at mga matang tila humihingi ng tulong. Biglang sumigaw si Eli, "Tara na!" Sabay takbo pabalik sa direksyon ng kanilang tent. Ngunit sa bawat liko nila, paulit-ulit lang ang daan, laging bumabalik sa parehong kuta. At sa bawat ikot, parami ng parami ang mga sundalong lumilitaw. Habang tumatakbo, naririnig nila ang mga putok ng baril na wala namang pinagmumulan. "Cover! Cover!" sigaw ng isang boses ng sundalo. At kasunod noon, amoy ng pulbura at usok na parang sariwa. Napahinto si Marco, hingal na hingal. Hindi ito totoo, hindi ito nangyayari. Ngunit bago pa siya makagalaw, naramdaman niya ang malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Paglingon niya, isang sundalong Pilipino ang nakatingin sa kanya, duguan, ngunit nakangiti. At sa basag na tinig, bumulong ito, "Bakit bumalik kayo rito? Hindi pa rin tapos ang laban namin." Sa takot, hinila siya ni Eli papalayo, ngunit habang tumatakbo sila, ang mga anino sa paligid ay sumasabay. Ang bawat hakbang ay parang hinahabol ng mga kaluluwang naiwan sa digmaan. Nang makalayo sila, napansin nila ang isang matandang lalaki sa tabi ng daan, may hawak na gasera at nakasuot ng lumang uniporme. Tahimik itong nakatingin sa kanila bago nagsalita. "Kung gusto niyong makaalis, huwag kayong titingin sa likod, kahit ano pa ang marinig niyo." At doon, nagsimula ang pinakamatinding bahagi ng gabi. Habang naglalakad sila sa gitna ng dilim, maririnig nila ang mga sigaw, mga tinig ng mga sundalo, at isang boses na pamilyar kay Marco, tinatawag siya sa pangalan. "Marco, bumalik ka rito." Ngunit sinabi ng matanda, "Huwag kang titingin." At doon nagtapos ang ikalawang bahagi ng kwento ng Corregidor Island, ang isla ng mga alon at kaluluwa. Tahimik silang naglakad sa likod ng matandang lalaki, hawak ang mahina nitong gasera. Ang ilaw ay tila nagiging tanging gabay nila sa gitna ng kumakapal na dilim. Walang nagsasalita. Tanging ang tunog ng mga yabag nila at ang mahina ngunit malinaw na pag-iyak ng hangin sa pagitan ng mga guho. "Lolo, sino po kayo?" Mahina at nanginginig na tanong ni Eli. Hindi agad sumagot ang matanda. Ilang sandali ang lumipas bago ito bumulong. "Ako ang bantay dito, matagal na." Napatingin si Marco. "Bantay? Ibig niyong sabihin, taga-Corregidor kayo?" Ngumiti ang matanda, mapait. "Oo, dati. Isa ako sa mga hindi nakalabas noong pumutok ang digmaan. Hindi na ako nakaalis." Tahimik silang lahat. Hanggang sa mapansin ni Jun na ang suot ng matanda ay hindi karaniwang damit, kundi lumang uniporme ng sundalong Pilipino. "Lolo, anong taon po kayo huling nandito?" Ngumiti ulit ito at sumagot, "Noong 1942. Napaatras si Jun.
"Di po yun pwede. Matagal na po yun." Ngunit bago pa sila makapagtaka pa, biglang huminto ang matanda. Ibinaba niya ang gasera at tumingin sa kanila. "Kung gusto niyong makaalis, sundan niyo lang ang liwanag. Pero huwag kayong titigil at huwag kayong babalik sa tunog ng mga tinig." "Anong ibig niyong sabihin, Lolo?" Tanong ni Marco. Ngunit hindi na ito sumagot. Lumakad na ito papalayo hanggang sa unti-unti itong nawala sa dilim kasabay ng pagpatay ng gasera. Biglang bumalik ang katahimikan. Ngunit sa halip na katahimikan ng gabi, ang narinig nila ay mga pahapyaw na bulong. Mga tinig na tila nanggagaling sa lahat ng direksyon. "Hindi pa kayo dapat umalis. Bumalik kayo rito. Kasama na kayo sa amin." Dahil sa takot, nagsimulang tumakbo ang tatlo. Ngunit habang tumatakbo, biglang naramdaman ni Marco na parang may malamig na hangin na humila sa braso niya. Paglingon niya, nakita niyang may kamay na lumalabas mula sa lupa. Mga kamay na parang sinusubukang pigilan silang umalis. Napasigaw si Marco. "Tulong!" Hinila siya nina June at Eli, pilit siyang inaalis sa pagkakahawak ng mga kamay na malamig at parang yari sa abo. At nang tuluyan siyang makawala, napansin nilang nasa harap na nila ang isang luma at sirang karatula. Sa kalawangin nitong sulat mababasa, "Welcome to the Eternal Barracks." At sa sandaling iyon, alam nilang hindi pa sila nakalalabas ng Corregidor. Huminto sila sa harap ng kalawangin at bakubakong karatula na may nakasulat na "Welcome to the Eternal Barracks." Kahit mahina ang liwanag mula sa kanilang flashlight, malinaw na nakikita nila ang mga sirang gusali sa paligid, mga dingding na tinamaan ng bala, mga bintanang wala ng salamin, at mga haliging natatakpan ng lumot. Tahimik. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, may tunog. Parang mga yabag ng sundalo, left, right, left, right, na paulit-ulit, dumadaan sa paligid nila kahit wala namang tao. "Pre, naririnig niyo yon?" Tanong ni Jun habang nanginginig. Bago pa makasagot si Marco, biglang bumukas ang pinto ng isa sa mga barracks. Walang hangin pero kusang gumalaw. Lumapit sila, dahan-dahan. Sa loob may mga kama ng sundalo, may mga lumang helmet, at sa dulo ng silid, may isang journal na tila bagong-bago pa. Binuksan ito ni Eli. Ang unang pahina may nakasulat na, may mga kaluluwang hindi pa rin matahimik. Paulit-ulit nilang inuulit ang huling araw ng digmaan. Habang binabasa niya iyon, biglang bumukas ang mga ilaw ng silid.
kahit wala namang kuryente sa isla. At sa gilid ng kanilang paningin, may mga larawang unti-unting nabubuo sa hangin, mga sundalong sugatan, may ilan na umiiyak, may ilan na nakatingin sa kanila na parang humihingi ng tulong. "Hindi ito totoo," bulong ni Marco. Ngunit habang binabaligtad nila ang pahina ng journal, lalo pang lumalakas ang mga yabag, hanggang sa marinig nila ang isang malakas na sigaw, "Retreat! Retreat!" Kasunod noon, naramdaman nila ang lupa na parang umuuga at mula sa sahig, lumitaw ang mga multong sundalo na naglalakad na parang buhay pa. May hawak silang mga baril, may sugat at may mga putol na braso. Ngunit walang dugo, tanging usok lang ang lumalabas sa kanilang katawan. Nagtakbuhan sina Marco, Eli at Jun palabas. Ngunit sa labas, hindi na iyon ang parehong daan. Ang mga barracks na dati ay tatlo lang, ngayon ay parang 10 na. At bawat isa may boses na nanggagaling sa loob. Naririnig nila ang mga sundalong nagdarasal, umiiyak, sumisigaw ng tulong. Pero ang pinakamatindi, may isang tinig na babae sa malayo, mahina ngunit malinaw. "Tulong, naiwan ako rito." Napatingin silang tatlo sa direksyon ng boses, at sa dulo ng kalsada, may siluetang babae, nakasuot ng puting damit, may hawak na rosaryo. Tahimik itong nakatingin sa kanila, ngunit habang lumalapit sila, napansin nilang wala itong paa. At bago pa sila makatakbo, unti-unti itong ngumiti, isang ngiting hindi pang tao. Napatigil silang tatlo sa kinatatayuan. Ang babae sa puting damit ay nakatayo pa rin sa dulo ng kalsada, hindi gumagalaw, ngunit malinaw na nakatingin sa kanila. Ang mahaba nitong buhok ay humahampas sa hangin, at sa bawat iglap ng kidlat sa malayo, tila lumalapit ito nang hindi gumagalaw ang mga paa. "Pre, wag na tayong lumapit," bulong ni Eli habang pilit na hinihila si Marco. Pero tila nawala sa sarili si Marco. Parang may puwersang humihila sa kanya papalapit. Parang, "Kilala ko siya," mahina niyang sabi. Habang lumalakad siya, napansin nilang nag-iiba ang paligid. Ang mga barracks ay naglalaho at napapalitan ng mga lumang kampo ng sundalo na tila sariwa pa sa panahon ng digmaan. Naririnig na nila ngayon ang mga tunog ng kanyon, mga sigaw ng mga sugatan, at mga dasal ng mga sundalo bago sila mamatay. "Marco, bumalik ka!" sigaw ni June. Ngunit parang hindi na siya nakakarinig. Lumapit siya sa babae at nang makalapit ng konti, nakita niyang umiiyak ito. "Bakit ka umiiyak?" tanong niya. Dahan-dahan itong tumingin sa kanya. Ang mga matay puno ng luha, ngunit may dugo sa gilid ng labi.
"Ipinangako niya na babalik siya," sabi ng babae, "pero naiwan ako rito, sa gitna ng digmaan." Unti-unti, napagtanto ni Marco na ang babae ay may suot na lumang nurse uniform at sa braso nito ay may name tag, Sister Maria. Biglang lumakas ang hangin at mula sa dilim ay narinig nila ang mga tinig ng mga sundalo. "Protect Sister Maria! Don't let her die!" Kasunod noon ay mga putok ng baril at mga sigaw ng sakit. Muling tumakbo sina Eli at June papalapit kay Marco, ngunit pagdating nila, ang paligid ay tila bumalot sa itim na usok. Sa loob ng usok na iyon, nakita nila si Marco, nakaluhod, at nasa harap niya si Sister Maria, ngayon ay hindi na umiiyak. Ngumiti ito at dahan-dahang nagsabi, "Natagpuan mo na ako, pero hindi ka na makakaalis." Sumigaw si Marco at sa sandaling iyon bumalik sa normal ang paligid. Wala na ang babae. Wala na ang mga sundalo. Ngunit si Marco, nakatayo pa rin sa gitna ng barracks, ngunit hindi na gumagalaw. Nilapitan siya ni Eli, nanginginig. "Marco?" Ngunit hindi ito sumagot. At sa paglapit niya, nakita niyang nakatitig lang ito sa kawalan, maputla, malamig ang balat. Sa kanyang likod may nakaukit sa pader na tila bagong sulat, "Welcome back, Sister Maria Soldier." Tahimik lang sina Eli at June habang nakatingin kay Marco. Nakatayo ito sa gitna ng barracks, nakapikit, walang imik at tila humihinga ng mabagal. "Marco, gisingin mo siya," sabi ni June, nanginginig ang tinig. Nilapitan siya ni Eli at marahang tinapik ang balikat. Ngunit sa bawat tapik, lalong lumalamig ang balat nito. "Marco, tama na tong biro." Halos pasigaw na wika ni Eli. Ngunit sa isang iglap, bumukas ang mga mata ni Marco. Maputla at tila hindi na siya ang dating Marco. Sa mababang boses sinabi niya, "Hindi ako si Marco." Nagkatinginan ang dalawa. "Ah, anong ibig mong sabihin?" tanong ni June. Ngunit bago pa sila makasagot, bumagsak ang isa sa mga lumang kama sa likuran nila. Sa ilalim nito, nakita nila ang lumang rosaryo ni Sister Maria, kulay itim na may bali sa gitna. Pagkahawak ni Eli, bigla niyang naramdaman ang bigat ng hangin, at sa sandaling iyon, nagsimula siyang makakita ng mga alaala na hindi kanya. Sa kanyang paningin, bumalik ang Corregidor sa panahon ng digmaan. Mga sundalong sugatan, umaatungal sa sakit. Sa gitna nila, isang babaeng nurse, si Sister Maria, tumutulong, umiiyak at paulit-ulit na sinasabi, "Marco, bumalik ka. Huwag mo akong iwan." Biglang napasigaw si Eli. Si Marco. Siya yung sundalong iniwan niya noon. Ngunit ang mas nakakakilabot, ang kasalukuyang Marco ay dahan-dahang tumingin sa kanila at sa tinig na hindi kanya, nagsalita. "Matagal ko nang gustong makabalik kay Maria. Akala ko, tapos na." Biglang lumakas ang hangin.
Nag-uumpugan ang mga pinto, nagsisigawan ang mga kaluluwa sa paligid. At sa kisap mata lumitaw si Sister Maria sa likuran ni Marco. Ngayon ay maputi na ang mga mata at ang rosaryo sa kanyang leeg ay kumikislap ng madilim na liwanag. "Marco," bulong niya, "oras na para sumama ka sa akin." Hinawakan niya ang balikat ni Marco at sa isang iglap, nawala silang pareho kasabay ng pagpatay ng lahat ng ilaw sa barracks. Naiwan sina Eli at June nanginginig habang unti-unting lumalabas ang mga kaluluwang sundalo mula sa dilim, tila nakatingin sa kanila at bumubulong, "Isa na lang, tapusin niyo na ang sinimulan niyo." Kinabukasan, sumikat ang araw ngunit tila may kakaiba. Tahimik ang buong isla, masyadong tahimik. Walang huni ng ibon, walang hampas ng alon. Parang huminto ang oras. Nagising sina Eli at June sa loob ng barracks at napansin nilang wala na ang mga gamit nila. Wala ang tent, ang pagkain, pati mga cellphone. Parang hindi na sila bahagi ng mundo. "June, parang hindi na to yung lugar na pinasok natin kagabi," mahina ngunit takot na sabi ni Eli. Pinalibutan nila ng tingin ang paligid. Ang barracks na dati sira-sira ay tila bumalik sa dati nitong anyo. Malinis, bagong pintura, at naroon pa ang mga kama ng mga sundalo. Ngunit lahat ng kama ay may nakahigang kaluluwa. Habang naglalakad sila palabas, napansin nilang naglalakad din ang mga espiritu, mga sundalong walang ulo, may sugat sa dibdib, at may ilan na umiiyak habang humahawak sa rosaryo. Mula sa malayo narinig nila ang pamilyar na tinig ni Marco. "Eli, June, tulungan niyo kami." Sinundan nila ang boses papunta sa lumang tunel na tinatawag ng mga lokal na Malinta Tunnel. Pagpasok nila roon, malamig at madilim, ngunit sa dulo ng tunel ay may isang pinto na umiilaw. "June, baka yan ang daan palabas," sabi ni Eli, ngunit paglapit nila, biglang bumukas ang pinto at mula roon ay lumabas si Sister Maria, hawak pa rin ang rosaryo, ngunit ngayon ay tila may dalang galit. "Bakit mo ako ginising, Eli?" Bulong ni Sister Maria habang unti-unting lumalapit. "Matagal na kaming nakatali rito. At ngayon dahil sa inyo, gising na ulit ang sumpa." Biglang nagsimula ang malakas na lindol. Ang mga pader ng tunnel ay nagbagsakan. Hinila ni June si Eli para tumakbo, ngunit sa bawat hakbang nila, tila hindi sila nakakausad. Parang paikot lang ang daan hanggang sa mapansin ni Eli ang kakaiba. Sa sahig ng tunel, may ukit ng rosaryo na umiilaw. "Ano to?" tanong ni Eli. Sumagot si June, nanginginig. "Baka ito yung paraan para putulin ang sumpa."
Ngunit bago pa nila magawa ang kahit ano, mula sa dilim ay lumitaw ang mga anino ng mga sundalong kaluluwa, nakapalibot sa kanila at sabay-sabay na nagsalita, "Kung bubuksan niyo yan, magbabayad kayo ng dugo." Biglang napahawak si Eli sa kanyang dibdib, may dugo sa kamay niya kahit wala siyang sugat. At sa loob ng tunel, nagsimulang mag-echo ang boses ni Marco. "Ang daan palabas ay hindi palaging ligtas." Habang patuloy na lumalakas ang pagyanig sa loob ng Malinta Tunnel, ay biglang nagdilim ang paligid at sa gitna ng kadiliman, lumitaw ang isang liwanag, tila isang alaala na nagbalik mula sa nakaraan. Makikita ni Eli at June ang imahe ng isang batang madre, si Sister Maria, bago pa man siya maging kaluluwang ligaw. Noon panahon ng digmaan, isa siyang mabait na tagapangalaga ng mga sugatang sundalo sa Corregidor. Tinulungan niya ang mga Amerikano at Pilipinong sundalo na magtago sa tunel. Ngunit isang gabi, ipinagkanulo sila ng isang opisyal na nagbenta ng impormasyon sa mga kalaban kapalit ng kaligtasan. Pinasok ng mga banyagang sundalo ang Malinta Tunnel at doon pinatay silang lahat, kasama si Sister Maria na nagdasal hanggang sa huling hininga. Ngunit bago siya bawian ng buhay, isinumpa niya ang lugar. "Kung ang kadiliman ang pumatay sa amin, hayaan niyong ang mga kaluluwa namin ang magbantay sa dilim." Mula noon, hindi na nagkaroon ng katahimikan ang Corregidor Island. Ang mga kaluluwa ng mga sundalo at ni Sister Maria ay nabilanggo sa sumpa ng kanilang galit. Biglang bumalik sa kasalukuyan sina Eli at June, ngayon ay nakaluhod sa gitna ng tunel habang unti-unting lumalapit si Sister Maria. Ang mga matay nagliliyab at sa kanyang paligid ay nag-aalab na mga multong sundalo. "Hindi kayo dapat nandito," sigaw ng kaluluwa. "Ang mga buhay ay walang karapatang gambalain ang aming katahimikan." Ngunit sumigaw si Eli, "Sister Maria, hindi namin kayo gustong gambalain. Gusto lang naming malaman ang totoo." Tumigil sandali ang kaluluwa. Ang liwanag sa paligid niya ay kumurap at naramdaman ni Eli na may kalungkutan sa boses ni Sister Maria. "Ang totoo ay hindi pa kami makaalis," mahina niyang sabi. "Hanggat may dugo ng pagtataksil sa lupang ito, hanggat may kaluluwang nagdurusa, hindi kami matahimik." Habang nagsasalita siya, lumitaw ang anyo ni Marco, kaibigan nila, ngunit ngayon ay tila pagod at nanginginig. Ang mga mata niya ay dilat at puno ng luha. Siya ang may dala ng sumpa," bulong ni Sister Maria. Nagulat sina Eli at June. "Anong ibig mong sabihin?" Ngumiti si Sister Maria ng malungkot.
Ang dugo ng taksil ay dumadaloy sa kanyang lahi. Sa sandaling iyon, bumukas ang lupa sa ilalim nila at nahulog sila sa isang madilim na hukay sa gitna ng tunnel, diretso sa lugar kung saan nagmula ang sumpa. Pagbagsak nila Eli, June at Marco sa madilim na hukay, bumalot agad ang malamig na hangin, tila may mga bulong na nagmumula sa bawat sulok ng lupa. Nang sindihan ni June ang kanyang flashlight, nakita nila ang isang lumang altar, may mga kalawangin na bala, punit na bandila, at mga rosaryong itim na parang nasunog. Sa gitna ng altar, nakaukit ang mga salitang, "Dugo ng pagtataksil, kailan ka huhugasan?" Tahimik si Marco. Hindi siya makatingin sa dalawa. Habang hawak ni Eli ang kanyang braso, napansin niya ang tattoo ni Marco sa pulso, isang lumang insignia ng militar. Nang iangat niya ito, nakita niya ang pangalan. A. Santos. Nanlaki ang mata ni Eli. A. Santos. Iyon ang apelyido ng opisyal na nagtaksil sa mga sundalo rito. Sigaw niya. Napayuko si Marco, nanginginig. Hindi ko alam. Matagal ng kwento ito sa pamilya namin. Laging sinasabi ni Lolo na huwag kong pupuntahan ang Corregidor. Sabi niya, may kasalanan daw ang dugo namin na kailangang pagbayaran. Habang nagsasalita siya, biglang lumitaw si Sister Maria. Ang anyo niya ngayon ay hindi na galit, kundi puno ng luha. "Matagal ka naming hinintay, Marco," sabi ng kaluluwa. "Ang iyong lahi ang nagbukas ng pinto ng kadiliman. Ngunit ikaw rin ang tanging makapagsasara nito." "Paano, Sister?" tanong ni Eli. Lumapit si Sister Maria at itinuro ang altar. Kailangan niyang ialay ang pagsisisi, hindi dugo. Ang tunay na paglaya ay hindi sa sakripisyo ng katawan, kundi sa pagpapatawad ng kaluluwa. Lumuhod si Marco. Humagulgol siya habang itinaas ang kanyang mga kamay. "Patawad po sa lahat ng kasalanang ginawa ng aming angkan. Kung may paraan para mapatahimik kayo, gawin ninyo akong daan." Dahan-dahang lumiwanag ang paligid. Isa-isang naglaho ang mga multo ng mga sundalo at si Sister Maria ay ngumiti. Sa wakas, dumating na ang kapayapaan. Ngunit bago siya tuluyang maglaho, tumingin siya kay Eli at bulong. Hindi lahat ng kaluluwa ay handang lumisan. May isa pang nananatili, ang tunay na anino ng pagtataksil. Biglang yumanig muli ang lupa. Nabitawan ni June ang flashlight at bumagsak ito sa sahig. Sa pagkurap ng liwanag, nakita nila sa likuran ni Marco ang isang lalaking nakaitim, may suot na lumang uniporme at ang mga matay puro galit. "Hindi mo maitatago ang kasalanan, Marco," bulong ng tinig mula sa dilim. "Dahil ako ang A. Santos at ako ang iyong dugo." Nagdilim muli ang paligid at narinig nila ang huling sigaw ni Eli. "Takbo!"
Sa gitna ng kadiliman ng Malinta Tunnel, tanging mga paghinga nila Eli at June ang maririnig. Ngunit si Marco, nakapako sa kinatatayuan, tinitigan ang anyo ng lalaking nakaitim sa harapan niya. Ang lalaki ay tila multo ng nakaraan, matikas, may uniporme ng sundalong Pilipino noong digmaan, at sa dibdib nito, nakasulat ang pangalang Antonio Santos. "Lolo," mahinang sambit ni Marco. Ngunit ngumiti si Antonio, ngiting puno ng galit at pangungutya. "Hindi mo ako lolo, bata. Ako ang sumpa ng dugo mo, ang pagtataksil na kailanman ay hindi nabayaran." Lumapit siya at bawat hakbang ay may kasamang kaluskos ng mga aninong sumusunod. "Pinagtakpan ako ng kasaysayan, ngunit alam ng mga patay ang totoo. Dahil sa akin, nasawi ang libo-libong kaluluwa rito sa isla. Ngayon, ikaw ang magbabayad." Ngunit bago pa siya tuluyang makalapit, sumigaw si Eli, "Hindi mo siya kailangang parusahan, hindi kasalanan ni Marco ang ginawa mo." Ngunit tumawa ang multo. "Walang inosente sa dugong may bahid ng pagtataksil." Hinawakan ni Marco ang kanyang dibdib. Pakiramdam niya ay sinusunog ng apoy ang kanyang dugo. Ngunit biglang naalala niya ang sinabi ni Sister Maria, ang tunay na paglaya ay nasa pagpapatawad ng kaluluwa. Huminga siya ng malalim, tumayo ng tuwid, at tiningnan ang multo ng kanyang ninuno. "Kung gusto mong tapusin ito, ako mismo ang tatapos. Hindi ko itatakwil ang dugo ko, pero pipiliin kong baguhin ang tadhana nito." Pinikit ni Marco ang kanyang mga mata at nagdasal. Sa unang pagkakataon, hindi na galit ang bumalot sa paligid, kundi isang malamlam na liwanag, parang liwanag ng umagang sumisilip matapos ang mahabang dilim. Unti-unting naglaho ang anino ni Antonio Santos, kasabay ng mga kaluluwang nakatali sa lugar. Ang buong Malinta Tunnel ay tila huminga ng maluwag. Pagmulat ni Marco, nakahiga siya sa labas ng tunnel, kasama sina Eli at June. Tahimik ang paligid at naririnig nila ang hampas ng alon ng dagat. "Natapos na ba?" tanong ni June, nanginginig pa. Ngumiti si Marco, tumingin sa kalangitan. "Hindi ko alam, pero sa unang pagkakataon, magaan na ang pakiramdam ko." Sa di kalayuan, may dumaan na malamig na hangin, kasabay ng marahang boses na tila bumubulong. "Salamat, anak." Nang umuwi sila, iniwan nila sa pinto ng Malinta Tunnel ang isang maliit na krus. At mula noon, sinasabing kapag may bumibisita sa Corregidor sa gabi, may maririnig na himig ng mga nagdarasal sa hangin. Hindi na sigaw ng galit, kundi awit ng mga kaluluwang nakamit ang kapayapaan.
Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ng Corregidor Island, ang isla ng mga alon at kaluluwa. Isang paalala na kahit gaano man kadilim ang nakaraan, ang kapatawaran at pananampalataya ay may kapangyarihang magdala ng liwanag. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa channel na Ghosttery, kung saan ang bawat bulong ay may kwentong gustong magsalita. I-comment mo rin sa ibaba kung anong bahagi ng Corregidor ang pinaka nagpatindig ng balahibo mo, at kung gusto mong ako ay magkwento pa ng mga totoong kababalaghan sa iba ibang bahagi ng Pilipinas. Hanggang sa susunod na gabi ng lagim. Ako si Ghosttery. Mag-ingat ka dahil baka may nakikinig sa dilim.